Ang sigaw po daw ng mga kababayan natin sa Hong Kong, impeach Sara daw. Ito yung pinakalat na balita, video itong vlogger na to. Tingnan natin kung totoo ba to. Tingnan natin, pakinggan natin.
Impeach, impeach Sara now. Impeach, impeach, impeach Sara now.
Tingnan nyo, yung audio is yung katunog dun sa yung nagrarally sa impeachment ni Sara.
Impeach, impeach, impeach Sara now. Diba? See? Diba? Nakakahiya. <laughs>
Nakakahiya daw. At tingnan ho nyo yung ano, yung saan yung lugar, yung hindi niya iba. So ngayon meron tayong panoorin na isang video kay Sir Badong. Ito yung talagang nasa labas doon saan saan yung venue. Ito yung
Nyo, masaya pa rin sila kahit hindi nakapasok.
oh, tingnan nyo, masaya.
Shout out, Bisdak! Nandito si Badong Aratilis.
Oh, Bisdak, wala ka raw. Shout out kayo, shout out.
Saan ba yung nagrarally dyan?
Shout out! Shout out! Pambansang Luyan!
Bakit iba yung video <laughs> pinapakita nila? Talagang mga fake news, insecure talaga to mga taong to.
Ayan, bawi na lang kayo sa bati. Ayan, naka-live na tayo.
Saan dyan? Saan yung impeach Sara daw?
Hindi ka rin nakapasok?
Bisdak! Bisdak!
Oh.
Dito na kami, Bisdak.
Oh.
Ano, Bisdak? Hindi kami pinaalis kami, Bisdak. Pag hindi kami aalis, Bisdak.
Oh. Pinaalis pero masaya pa rin. Oh.
May pulis dito, Bisdak!
Napakarami po.
Oh. Anong secret? Oh.
Hello po. Ayan, bati na lang kayo dito.
Saan dyan yung nagwiwilga? Oh, sige daw. Oh.
Mga siloso naman. O, bumati kayo.
Oh. Oh, saan dyan? Oh, sulit kami, sulit. Oh. Oh. Oh.
Quiboloy.
Oh.
Marcoleta!
No. Mga fake news. Talagang insecure.
Ay, naka-live tayo.